Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Ang programang ito ay rated SPG. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang CJ. 23 years old, from Quezon City. Hindi ako galing sa tipikal na Pinoy family na masaya at kumpleto mga idol. Bata pa lang ako, sinubok na ang pamilya namin dahil nawala sa katinuan si Papa. Nalulung nga din siya sa bawal na gamot eh. Kaya kung hindi sa mental hospital, sa kulungan naman kami dumadalaw ng mama ko. Ito na yung kinalakihan ko, mga idol. Kaya nga rin malayo yung loob ko kay Papa eh. Dahil buong buhay ko, inaalagaan lang namin siya. At pinipilit naming intindihin ang kalagayan niya. Sa totoo lang, kung maibabalik ang panahon, mas gugustuhin ko na magkaroon ng iba si Mama. Para naman sa ganon, siya naman ang maalagaan at maging masaya. Maraming salamat po mga idol! Muli ito po si CJ. And I thank you. Ay, ito. O, yung plastic, anak. Ito. Ayan.
Ma, parang ang dami naman ito idadalhin natin kay Papa. Parang sobra-sobra naman ito.
Hindi, anak. Tatlong ulam lang naman ito. O, may pagsasalu-saluhan naman nila yan doon.
Ha?
Hindi lang naman ang papa mo ang kakain ito, yung mga kasamahan din niya doon.
Eh kahit na ma, hindi naman ito mauubos ni Papa. Tsaka bakit pa natin iniintindi yung mga kasama ni Papa? Eh, nagtitipid na nga tayo dito sa bahay eh.
Ay, anak, ganun talaga doon. Kailangan mo makisama sa mga tao. Hindi lang naman ikaw ang kakain, hindi lang naman ikaw nagugutom. Saka pag kumakain sila doon, sama-sama sila. Kaya, o ito, ibalot mo to. Sabi ko sa'yo, ilagay mo dyan sa transparent na Tupperware.
Eh mainit pa nga itong adobo eh. Baka mapanis to eh.
Sabi sa'yo, palamigin. Ito yung mga biskwit. O, ilagay mo na yan, ha?
Ay, naku, mauubos ba ito ni Papa? Parang, tapos mamaya sa susunod naman na linggo, pupunta na naman tayo doon. Ang bigat-bigat ng bibit-bitin ko eh.
Ay, ganyan talaga, anak. Ikaw masyado ka mareklamo. Eh, hindi ka na nga nagpupunta doon. Hindi mo na nga binibisita ang papa mo. Ay, ang tagal na niya na gusto na dumalaw ka sa kanya.
Ay, nako, ma. Hindi ka ba napapagod kay Papa, ma? Palagi ka na lang nag-aasikaso. Hayaan mo na siya doon sa rehabilitation center.
Eh, ganun talaga. Paano ka naman mapapagod eh, tatay mo yun. Intindihin mo ang tatay mo. Pagdasal mo ang tatay mo. Para naman sa ganun eh, makauwi na siya. O, bilisan mo na, umano ka na, may oras yon. Oh, kumain ka pa ha.
Ay, ang dami niya man na binigay niya na binitbit niya dito pagkain. Hindi ko naman ito mauubos.
Eh, sige lang. <laughs> Ay, hindi, ibigay mo na lang yan doon sa mga kasamahan mo.
Baka mapanis pa eh. Tingnan mo, ma. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Ang dami na yung binitbit natin at dinala natin kay Papa.
Tss, anak.
Aray ko. Ay, alam mo, CJ, natatanggap mo ba yung mga padala kong sulat sa'yo? Kasi parang wala naman akong natatanggap na tugon mula sa'yo eh. Ah, oo pa, pero busy kasi ako sa bagong trabaho kaya hindi ako nakapag-reply kaagad sa mga sulat mo. Ay, o sige, okay lang eh. Alam mo, proud na proud ako sa'yo, anak. Palagi kinakwento ni mama mo sa akin na nag-aaral ka ng mabuti.
Ay, oo.
Ah,
<laughs> Di ba sabi ko sa'yo, napakatalino ng anak mo.
di ba? Eh, sabi ko sa'yo, mag-aral kang mabuti o gayon. Eh, balita ako. Eh, cum laude ka daw. Magna cum laude.
Ay, oo.
Ah, totoo naman po yung nabalitaan niyo pa.
<laughs>
Pwede ba lumabas muna, ma? Kasi masyadong mainit dito eh.
Oh, bakit?
Medyo pinagpapawisan ako at saka mainit. Okay lang ba?
Ay, oo, eh, maraming tao talaga eh. Ah, o sige, magpaalam ka na sa papa mo eh, mamaya naman eh. Oras na rin, bababa na rin ako.
Sige na, ma.
O, magpaalam ka sa papa mo.
Ay, hayaan mo na. Eh, baka naiinitan na. Hayaan mo na.
Ay, pasensya na ha. Alam mo naman di sanay sa ganito. O siya, babalik na lang kami sa susunod na linggo ha. Mag-iingat ka rito.
Sa nalalapit na paglaya ni Papa, sa totoo lang hindi ko alam kung anong mararamdaman ko mga idol. Malayong malayo na kasi yung loob ko sa kanya. At sa totoo lang, hindi ko na rin siya kinikilalang ama. Elementary pa lang kasi ako, pabalik-balik na siya sa mental hospital at sa kulungan. Kaya pakiramdam ko, walang araw na hindi ko nakikita si Mama na umiiyak. Akala ko nga noon ganun talaga yung mga nanay eh. Na masyadong emosyonal, na laging galit at sumisigaw. Pero ngayong nagkaisip na ako, at naging mature na din kahit papano, dito ko na lang napagtanto na ang dami na palang tiniis at sinakripisyo ni Mama para sa pamilya namin.
Oh, welcome home, Victor.
Ang laki na ng pinagbago ng bahay natin, ha?
<laughs> Oo nga, siyempre matagal-tagal ka na rin nawala eh.
<laughs> Ay.
Oh, ay, eto pala oh. May kasama si Vincent ha. Ay, si CJ, eh kasama niya ang syota niya.
Ay.
Dinala niya rin sa bahay.
Aba.
<laughs>
Mas maigi na makita ko rin.
Ah, <laughs> ay, na pala.
Ay, ma. Dito na pala kayo, ma.
Ay,
Mano po? Ma, mano po?
good morning po. Mano po. Ay, kaawaan kayo ng Diyos.
Oh.
Ah.
Eh, ikaw pala yung girlfriend ng anak ko na si CJ.
Opo, welcome home po.
Eh, na.
Ako nga po pala si Trisha. Ay, mano po, tito.
Oh, salamat. Eh, alam mo, madalas ka ikwento sa akin ni Mami Jane mo at saka ni CJ. Eh, alam ko mabait kang bata. Lagi kang kinikwento na inaasikaso mo ang anak ko.
<laughs>
Talagang hindi nagkamali ang anak ko pagpili sa'yo.
Napakabait din naman po kasi ni CJ. Alagang-alaga din po ako sa kanya.
Ay, Tricia, dito ka na kumain para makapag-celebrate tayo. Nakauwi na si Papa Victor ni CJ.
Ay, sige ho. Okay lang naman po.
Sige, Trisha, huwag ka munang umuwi. Eh, inimbitahan ka ni Mama Jane.
Oh, anak, ayan oh, asikasuhin mo ang papa mo. Para nang nagkakahiyaan kayong dalawa.
Ay, sige na. Ako na lang magbibitbit ng mga gamit ko.
Ay, hindi, hindi.
Ilagay ko na lang sa kwarto.
Anak, CJ, buhatin mo na ang bag ng mga... Ay, bag ng papa mo. Oh, buhatin mo na, anak.
Ma, kaya na ni Papa yan eh.
Buhatin mo. Buhatin mo na, anak.
Ang bigat-bigat na ito eh.
Ayan. Ayan, ay, konti lang yan. Oh, idalhin mo ang papa mo ha sa kanyang kwarto. Gusto mo ba doon sa kwarto ko?
Ma naman eh, nakakahiya naman kay Trisha eh. Nandun yung mga gamit niya sa kwarto ko. Eh, doon mo pa papatira. Doon na lang siguro kayo magsama sa kwarto niyong dalawa.
Oh, sige na. Dalhin na ron. Trisha, tulungan mo na lang ako ha. Magluto tayo sa kusina.
Oh, sige na anak, akin na itong isang maleta ha.
Opo.
Eh,
Ang galing niyo pala sa trabaho, ano? <laughs> Kain lang, Victor, ha?
ay okay lang. Oh, kayo, ay, alam nyo ha, ito, babawi ako sa inyo. Ah, alam mo, mahal, eh, matagal-tagal din ako hindi nakabalik dito sa bahay natin. Eh, hayaan ninyo. Eh, gusto ko sanang lumabas tayo. Eh, yung pumunta tayo sa beach o di kaya naman eh, mag-mall, mag-umanood tayo ng sine.
<laughs>
Pagkakataon na natin to na para magka-bonding-bonding naman tayo magpamilya.
Opo. At saka nga pala, tito, eh kasi yung tiyahin ko po, nagtatrabaho siya sa gobyerno. Eh may libre po na check-up doon. Baka gusto niyo rin pong magpa-check-up. Eh, ang tagal niyo rin ho nawala eh. Para mabigyan po kayo ng mga vitamins.
Naku eh, hindi na kailangan.
Ay, wow. Ay, salamat, Trisha.
Hindi na kailangan. Ma.
Oy, ano ka ba?
Hindi na kailangan yan. Eh, nakakahiya naman sa tita ni Trisha eh.
Ay, hindi. Okay lang ba, Trisha? Eh, oo nga. Mahal din ang mga pa-check up eh.
Oo nga, okay lang yun. Wala namang problema doon. Saka libre lang naman yun, no?
Ah, yun na ba pala anak? Libre naman pala eh.
O anak, ikwento mo sa tatay mo yung mga ginagawa mo sa trabaho. Ang bilis talaga natanggap nito si CJ sa opisina.
Oo, tama, tama ma.
<laughs>
Sa totoo lang, nag-e-enjoy pa ako sa trabaho ngayon. <laughs> Sinama na nga nila ako sa team building nila eh. At saka, alam mo ma, nag-e-enjoy talaga ako sa paggawa ng mga graphics sa computer, tsaka yung mga kasama ko dun, napakasaya.
<laughs>
Mga loko, akala ko nga mga matitino, mga loko-loko din pala eh.
<laughs> Kaya nga po eh, si CJ naman po talaga yung pinakamagaling sa amin sa trabaho kahit bago lang po siya.
Hindi naman, ikaw talaga.
<laughs> Siya na po na yung nagiging paborito. <laughs>
Ay, mainam, mainam.
Ano?
<laughs>
Anong mainam?
Oh.
Eh, di ba graduate ka, anak ng magna cum laude? Eh, bakit diyan ka na lang sa computer nagtatrabaho?
Oh.
Eh, sayang naman ang pinag-aralan mo. Eh, dapat doon ka sa abroad. Gamitin mo yung pagka-engineer mo.
Ah?
Ay.
Pa? Hindi po ako engineering. Hindi po ako graduate ng engineer pa.
Eh, hindi siya <laughs> engineer.
Ay, ganun ba?
Oo.
Eh, ano ba yung kinuha niya course? Ano ba yung trabaho niya? Eh, kasi sayang din naman eh. Eh, dyan, kakaunti lang yung sweldo. Hindi magaganda at mababa lang. Eh, hindi tulad doon sa ibang bansa, di ba? Yung mga pamangkin natin, Jane, na nakarating na ng iba't ibang bansa, eh magaganda na yung buhay.
Ay, hindi. Yun ang gusto ng anak mo. Saka, diyan siya magaling sa mga computer-computer na ganyan, sa mga design. Sikat ang pinagtatrabaho nitong kumpanya. Sikat din ang mga kasamahan niya sa trabaho.
At saka pa, wala akong balak mag-abroad. Mas gugustuhin ko pang samahan dito si Mama. Eh, mawalang galang na.
Oh,
Pumunta muna ako sa kwarto, may tatapusin lang ako.
Anak!
sundan ko lang po siya, tita.
Ba to tapusin to? Deadline na. Ah, nakakagigil naman eh. Dami pang pinapagawa.
Ay, nako, ayan na naman. Alam mo, CJ, sisirain mo na talaga yung keyboard. Kakapukpok mo dyan.
Hindi ko matapos-tapos nung gawain ko dito kasi.
Ba't ba nanggagalaiti ka? Ilang araw ka na ganyan, wala ka sa sarili mo. Parang galit na galit ka.
Kakainis kasi si Papa. Kala mo kung sinong magaling eh.
Oh, nag-away na naman kayo. Pinatulan mo na naman papa mo.
Eh paano naman kasi?
Ano na naman?
Paano naman kasi? Naawa ako kay Mama eh. Parang ginawang katulong si Mama sa bahay. Alam mo yun siya na naghari-harian doon? Pati ultimo yung pagyoyosi niya. Doon pa sa sala. Habang nagyoyosi, nanonood ng TV. Alam mo yun, yung parang maiinis ka talaga sa kahit anong ginagawa ni Papa.
Sinabihan mo na ba siya?
Nakakainis eh. Paano ko sasabihin? Eh pati si Mama. Palagi niyang pinagtatanggol si Papa. Nakakainis na.
Ay,
Alam mo, simula nung dumating si Papa sa bahay, umuwi si Papa dyan sa bahay namin. Parang nagka-leche-leche yung buhay namin. Ang buhay namin ni Mama eh.
ano ka ba? Siyempre kakauwi lang ng papa mo. Bigyan mo naman siya ng oras para makapag-adjust siya, 'di ba? Siyempre, naninibago pa rin yun.
Ninibago. Alam mo, Trisha, dapat doon na lang siya sa rehabilitasyon eh. Tsaka doon na siya sa kulungan. Hindi na kailangan ni Mama na tulungan siya. Kasi deserve niya yun.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Tatay mo pa rin yun. Ang gawin mo, tulungan mo na lang siya para mas maging mabuting tao.
Wag!
Huwag kang lalapit sa akin!
Bitawan mo yan! Bitawan mo! Diyos ko, ano ba yan?
Pa!
Ay, nako!
Ano ginagawa mo?
Anak!
Bakit tinutukan mo ng patalim si Mama?
Anak!
Eh, huwag kang sasali dito, ha?
Anak ang tatay mo.
Kayo ang dalawa! Ha? <laughs> Huwag kayong lalapit kundi may mangyayari masama sa inyo!
Eh, Victor!
Lalong-lalo ka na, Jean, ha? Eh. <laughs>
Victor! Victor, makinig ka sa akin. Bitawan mo yung kutsilyo.
Hindi ko bibitawan to! <laughs> Hanggang wala masasaktan sa inyo dalawa.
Pa!
Victor, <laughs> Diyos ko.
Bitawan mo yung patalim pa! Pa!
Kanina pa yung papa mo para nawawala na ba siya sa sarili niya, anak?
Pa!
Eh, nako.
Sabihin mo sa akin, gumamit ka na naman ano? Ha? Gumamit ka na naman ng pinagbabawal na droga, ano?
Wala kang pakialam, anak. <laughs> Wala kang pakialam kung ano man gawin ko. Ito rin pagkakataon ko.
Eh,
At ayoko na bumalik doon, ha?
ibaba mo na yan, Victor!
Hindi ko ibababa to!
Pa, bitawan mo na yan, pa!
Victor!
Bitawan mo yan, patalim na yan, pa!
Ay, nako.
Bitawan mo na yan, baka makasama, baka sakit ka pa ng... Eh, masaktan mo pa si Mama, pa!
Wala kang pakialam.
Tama na, Victor!
<laughs> Eh, ito na!
Tama na, Victor!
<laughs>
Parang nag-aapoy ako sa galit nung makita ko na naman na ganito yung kalagayan ni Papa. Siguro punong-puno na rin ako mga idol. Dahil ubos na ang pasensya ko para sa kanya. Magmula nung makalabas siya ng kulungan, bumalik na naman pala siya sa bisyo niya. At ang masaklap pa doon, pera ko at pera ni Mama ang nilulustay niya para masustentuhan yung bisyo niya. Kaya sa pagkakataon na to, dinala ko ulit siya sa presinto mga idol. Nakakalungkot lang dahil hindi pa siya umaabot ng isang taon. Nag-relapse na agad si Papa sa pagkakalulong niya sa droga. Kaya sa pagkakataon na to, sinabi ko sa sarili ko na bahala na siya sa buhay niya.
Ma?
Ay, o anak.
Ano naman yan?
Pakiabot mo nga yung Tupperware.
Tupperware? Huwag mo sabihin kay papadala mo na naman to kay Papa.
Anak, huminahon ka nga ang aga-aga. Ayan na, oh.
Ma, kailan ka ba matututo?
Diyos ko, anak.
Naawa na ako sa iyo eh.
Sino mag-aasikaso sa papa mo?
Andiyan naman yung mga kapatid niya. Hindi ka ba natututo pa? Eh ma, tingnan mo ginawa sa'yo ni Papa nung nakaraan. Muntik ka na masaktan. Muntik ka na yung patayin.
Anak, nawala kasi ang tatay mo sa katinoan. Alam mo naman ang kalagayan niya. Hindi naman niya sinasadya yun kung ganun man ang nagawa niya. Eh sana nga hindi mo na siya dinala sa presinto. Eh nagaganito na naman.
Ma, deserve niya yun.
Ay, sana inintindi mo kasi, anak. Ay, wala eh ngayon, oh. Ganun na naman, eh, pupunta na naman siya. Lilitisin na naman siya. Diyos ko.
Kaya nga, bigyan mo siya ng leksyon. Huwag kang magpakita sa kanya muna. Para ma-realize niya na mga ginagawa niya, mali. Tsaka ma, paulit-ulit na lang tayong ganito. Nakikita kita nahihirapan na rin. Pinipilit mo na yung sarili mo.
Anak, wala tayong magagawa. Ito ang buhay natin. Kaya kung ako sa'yo, ipagdasal mo na lang ang tatay mo.
Sa ngayon, patapos na naman ang kaso ni Papa. Patatawarin na naman siya ni Mama at bibigyan ng isa pang pagkakataon. Pero ako, hindi na mga idol. Kahit mahirap, bumukod na ako ng tirahan. Dahil hindi ko na kayang makasama kay makisama kay Papa eh. Sa totoo lang, gustong-gusto ko nang ialis si Mama sa ganitong klaseng cycle. Pero hindi pa rin niya maiwan si Papa. Pinapangunahan lagi siya ng awa niya. Kaya kahit nakabukod ako, lagi pa rin akong nakabantay kay Mama.
Diyos na lang ang bahalang magbalik ng lahat ng kabutihang ibinigay niya. Hindi lang para sa papa ko ah, kundi para sa buong pamilya namin, mga idol. Mahal na mahal ko si Mama. At deserve naman niya na siya ang maging masaya. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si CJ.
Happy,
And I thank you.
so sad. I've lost the best friend that I ever had. She was my woman. I loved her so.